Nung time talaga, sorry, kasi nadismaya talaga kami, ha?
Yes, sir. Okay lang, sir. Ay.
Mm. Kasi alam, alam mo na mali yon.
Yes, sir.
So gagawin pa ba natin yun ulit?
Dili na, sir.
Mm. Kasi kung gagawin namin, ah, gagawin mo yun ulit, anong gagawin? May kasunduan tayo noon. O, anong gagawin natin pag ganun? Pag uulitin mo na pa.
Kanang titigil na kayo sa amin, sir.
Mm. Pero ayaw namin mangyari yon. Masakit din sa amin yon.
Yes, sorry sa mga nagawa kong kasalanan na ano, na sa pag ano ko sa bawal. Hindi ko na po uulitin.
Promise yan, ha?
Promise.
So, stop po muna natin guys. So, bago po natin ipagpatuloy dyan sa heads up lamang po, ang pag-uusapan po natin sa video na ito is tungkol nga po doon sa vlog ni Mang Eli kay Guia, kung saan nga po is nabanggit nila doon na uh, ititigil na nga po ni Mang Eli yung pagtulong kay Guia kung hindi ito susunod sa kasunduan nila na wag nga pong suwayin yung mga sinasabi sa kanya na nila, especially ng mga ng doktor, na bawal nga sa kanya ang kape, mga coke at iba pang mga Uh, magpapatrigger nga po ng kanyang sakit sa pag-iisip. At yun, kasi nung nakaraan kasi is nakainom na naman ulit ng kape si Guia, kaya ganoon po. Pero masakit naman daw po, masakit daw po para kila Mang Eli kung sakali man na mangyari iyon. Kaya talagang ini-encourage ni Mang Eli si Guia na huwag suwayin kung ano man po yung bawal sa kanya. At yun, naghingi naman ng sorry si Guia at nangako na hindi na uulitin pa. And we are hoping na sana nga po is magawa na po ni Guia ito ngayon kasi sayang din po yung mga tulong na ibinibigay sa kanya. Especially, napakatagal na ng panahon na tinutulungan itong si Guia tapos bigla-bigla na lamang matitigil. Especially ngayon na patuloy pa rin po yung gamutan niya. So mahirap na matigil at babalik na naman siya sa dati. Ayan, so ipagpatuloy po natin.
Ginagawa mo na ba yung mga obligasyon mo?
Yes, sir.
So ano ang dapat gawin ni Guia?
Kuan kanang inom sa tambal niya pagkahuman kay naragay sa balay at man sa mga sa bata.
Ngayon ay umiinom ka pa ba ng gamot?
Yes, sir.
Umiinom ka pa ba ng kape?
Wala na.
Oh, bakit ah, hindi tayo pwedeng uminom ng kape?
Ay, para kuan sir, di, ay dali ra maayo.
Mm, tsaka nakaka-trigger, nakaka uh, matagal mag, makatulog, at nakakasama sa ano mo muna. Kasi magkontra eh. Magkontra yung gamot, tsaka yung kape, yung mga bawal sa iniinom mo. Oh. Bakit tayo umiinom ng gamot, Guia?
Para dali ra ma-okay, sir.
Oh.
Para mabilis ang paggaling mo.
Pagaling.
Para kung makarecover o matapos natin yung gamutan mo, Guia, wala na tayong ano, problema ba?
Gani, sir.
Uh, tulungan mo rin talaga ang sarili mo kasi ang, ang nagpapagaling, Guia, ang nakakatulong sa iyo, sino?
Yes, sir.
Alam mo kung sino?
Yes, sir.
Sino?
Ako, sir.
O, ikaw lang.
So yun, ang maganda dito kay Guia kasi malaki na din talaga yung improvement niya. Alam niya kung ano ang mga dapat niyang gawin. Alam niya niya siya, alam niya na siya lamang po mismo ang makakatulong sa kanyang sarili. Although andyan sila Mang Eli, ang kanyang pamilya, ang doktor na tinutulungan siya, pero iba pa rin kasi yung meron siyang sariling will ba na kailangan kong gumaling, kailangan ko itong gawin, kailangan kong uminom ng gamot, kailangan, ah, hindi ako dapat uminom ng mga bawal sa akin kasi kung ano, kung susuwayin nga po niya ang mga bagay na yun is parang magiging useless lamang po yung mga uh, tulong na naibigay sa kanya. Katulad nga po nung dati, nung andun pa si Pugong Byahero na tumutulong sa kanya, tapos yun, nasuway nga po niya yung mga bawal sa kanya is parang bumalik nga po siya sa dati, sobrang payat pa niya. So sana is hindi na maulit pa ulit yun kasi napakasayang po talaga ng mga itinutulong sa kanya nila Mang Eli, ng P B Team at ng mga sponsors niya. Yan, medyo, medyo okay na sa'yo ngayon, no? Medyo mataba na, maputi na. So sana hindi na maulit pa yung dati.
Ikaw lang ang nakaka-alam or gust- kung gusto mo talagang gumaling, nasa iyo na yan.
Yes, sir.
Kaya huwag kang magpapa-apekto, i-enjoy mo yung life at yung libangin mo yung sarili mo, ha.
Gani, sir.
I-enjoy mo. So, ang gamot nasa kanya ba?
Yes, sir.
So, anong oras ka uminom kanina?
Mga alas siyete.
Alas siyete ng umaga.
Mm.
Oh, very good. Nung time talaga, sorry, kasi nadismaya talaga kami, ha?
Yes, sir. Okay lang, sir. Ay.
Mm. Kasi alam, alam mo na mali yon.
Yes, sir.
So, gagawin pa ba natin yun ulit?
Dili na, sir.
Mm. Kasi kung gagawin namin, ah, gagawin mo yun ulit, anong gagawin? May kasunduan tayo noon.
Gani, sir. <laughs>
Oh. Oh, anong gagawin natin pag ganun? Pag uulitin mo na pa.
Kanang titigil na kayo sa amin, sir.
Mm. Pero ayaw namin mangyari yon. Masakit din sa amin yon.
Yes, sir.
Na pag ginawa mo yon, pagtitigil kami dahil matigas talaga ang ulo mo or talagang ayaw mong makinig sa amin, di mapapasuko kami.
Maminaw man ko, sir.
Mm, makinig ka talaga dapat, ha?
Yes, sir.
Kasi kung para lang naman yan sa'yo, Guia.
Yes, sir.
Mm, tulad niyan, dinalhan ka namin ng painting para meron kang pagkakakitaan, pagkakalibangan. Ma-enjoy mo ba?
Tama yun, sir.
Kasi kung wala kang ano, wala kang activities, wala kang positive or wala kang positive Na ginagawa araw-araw, maano ka. Pakita natin
Ayan, so mas maganda nga po yung mayroon siyang ginagawa doon kasi mahirap din naman buong araw siyang magmukmok doon. So kapag ganun kasi wala siyang ginagawa, wala siyang activity or activities na ginagawa is uh, yung isip niya, ang tawag ko yun, meron siyang ma, uh, uh, sorry, maraming, marami siyang maiisip na hindi maganda. Kumbaga, iba kasi yung merong depression ba, kumbaga yung pag-iisip kung ano-ano na lang, na, kung ano-ano na lamang po yung pumapasok sa isip, ganito, ganyan. So, mas maganda yung <clears throat> meron siyang ginagawa para at least yung isip niya, ang iisipin na lamang niya is yung kung ano yung paano niya ito i-drawing, paano niya ganito, ganyan. Tapos, ang maganda dito sa kanyang pag-drawing din kasi nagkakapera siya. At the same time is nakakatulong ito sa kanyang paggaling. At the same time is nakakatulong din para magkaroon siya ng pera. So, nung nakaraan nga po, yung kanyang painting na The Last Supper is binili nga po ng five thousand ng isang sponsor. So ngayon naman is bini, uh, dinalhan na naman siya ni Mang Eli ng kailangan niyang i-drawing at alam ko na magkakapera na naman siya sa pag-drawing niya na ito. Ayan.
na gagawin natin yon.
Ah.
Promise?
Promise.
Ito, ito. Promise ha?
Promise.
O, ganun. Kung anong mga nasimulan natin, Guia, ay papakita natin sa kanila, matutuwa yan sila.
Mm.
O, sila Sir Jules, makikita nila na sumusunod ka. Nung nakaraan, hingi lang ako ng dispensa sa mga, lalong-lalo na sa mga sponsor, lalo na ikaw, anong masasabi mo sa sponsor na, natin?
Kanang salamat kayo sa pagkuan kanang sa walang sawang pag ano nyo, pag walang sawang pagtulong sa akin na hindi nyo ako tinigilan, yung pamilya ko. Tapos sorry sa mga nagawa kong kasalanan na ano, na sa pag ano ko sa bawal, bawal ko, no, pag si tawagan ni sir, kanang pagsuka, pagsuway.
Pagsuway. Mm.
Yun po.
Mm. Hindi na uulitin ha.
Hindi ko na po uulitin.
Promise yan ha.
Promise.
Mm. At kanino pa ka? Kay God ha.
Mm.
Mm. Dahil hindi lang naman para sa amin din yan, Guia, or para sa'yo. Malaking factor yan, Guia, para din sa anak mo.
Gani, sir.
Kasi kung babalik yung mga na mangyayari ulit, mahirap.
Kawawa.
Gani, sir. Okay, medyo malayo-layo na itong naabot, sir.
Mm. Tama ba? Yun yung mga gusto naming marinig sa'yo, na asikasuhin mo, maglaba ka, mag-enjoy ka. O, promise din na Um, hindi yung isa, yung unang promise namin ni Guia nito, uh, hindi na siya iinom ng kape or yung mga bawal. Yung coke, hindi, umiinom ka pa ba?
Wala, sir. Eh.
Oh, never kang uminom na.
Wala, sir.
Oh, ano pa? Wala na, chocolate, bawal.
Chocolates.
Mm. Kahit yung mga kindi-kindi, bawal pa rin yun sa Guia.
Yes, sir.
Oh, yung kape, lalong-lalong na ang kape.
Yes, sir.
Oh.
So yun nga po yun guys, yung <clears throat> uh, iilan sa mga napag-usapan doon sa vlog ni Mang Eli kay Guia. Pero kung gusto niyo po nga panood yung buong vlog is puntahan niyo po sa YouTube channel mismo ni Mang Eli. And we are hoping na sana is masunod na nga po talaga ni Guia kung ano man po ang ipinagpabawal sa kanya, mga kape, mga chocolates, mga soft drinks, kung ano-ano pang mga ipinagbawal na maaari nga pong magka, magpa-trigger ng kanyang sakit. So ipag-pray po natin na masunod na po niya iyon at sana matupad na nga po niya yung pangako niya. Kasi tama nga si Mang Eli, hindi lang naman ito uh, makakatulong sa kanya or sa kanyang pamilya, kundi malaking factor nga po ito para sa kanyang anak. Kasi mahirap na lumaki yung kanyang anak na meron siyang sakit na ganoon, uh, baka mas lalong or ma- baka mapalayo yung loob ng anak niya sa kanya. So mas maganda yung habang lumalaki yung bata, is siya nga po yung nag-aalaga. Ayan. So yun, I think hanggang dito na lamang po muna ito. God bless po and bye for now po.